Magandang araw sa inyong lahat. Sa ating mga nakatatanda, ang buhay ay puno ng mga hamon at kagalakan, at isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng ating buhay sa ating pagtanda ay ang ating kalagayang pinansyal. Habang tayo ay tumatanda, may mga aspeto ng ating buhay na nagbabago, at isa na dito ang ating kakayahang kumita at magtrabaho. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi tayo pinababayaan ng ating gobyerno, at may mga programa silang inilaan upang masiguro ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga senior citizen sa ating bansa. Isa sa mga pinakahinihintay-hintay na benepisyo ng mga nakatatanda ay ang cash benefits na maaaring umabot ng higit sa dalawampu libo pesos, simula pa lang sa edad na limampu't siyam. Para sa marami sa atin, ang pagkakaroon ng isang steady na income ay mahalaga upang matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit para sa mga nakatatanda, ang mga benepisyong ito ay higit pa sa isang simpleng tulong. Isang malaking bahagi ito ng kanilang seguridad sa buhay, at isang pagkakataon na masigurado na sa kanilang edad, sila ay patuloy na inaalagaan at nabibigyan ng suporta. Pero paano ba natin makakamtan ang mga benepisyo na ito? Ano ang mga kinakailangang hakbang upang mag-qualify, at paano natin magagamit ang mga ito upang mapabuti ang ating buhay? Ang lahat ng ito ay susubukan kong talakayin sa video na ito, kaya't samahan niyo ako sa pagtalakay ng isa sa pinakamahalagang paksa na maaaring makapagpabago sa inyong buhay. Una, pag-usapan natin ang mga programa ng gobyerno na maaaring magbigay ng mga cash benefits para sa ating mga nakatatanda. Ang mga cash benefits o monetary assistance ay isang tulong na ipinagkakaloob ng pamahalaan upang matulungan ang mga senior citizens sa kanilang pangangailangan. Sa ilalim ng Republic Act siyam na libo siyam na daan at siyamnapu't apat o ang Expanded Senior Citizens Act, may mga benepisyo at pribilehiyo na ibinibigay sa mga senior citizens, kabilang na ang pagkakaroon ng mga espesyal na discount sa mga bilihin, libreng mga serbisyo sa ospital, at iba pa. Ngunit, ang isa sa pinaka-inaabangan ng mga nakatatanda ay ang mga cash benefits na nagkakahalaga ng higit sa dalawampu libo pesos na maaaring magsimula pa lang sa edad na limampu't siyam. Ang unang hakbang upang makakuha ng mga benepisyo na ito ay ang pagiging rehistrado sa mga ahensya ng gobyerno tulad ng Social Security System o S S S. Kung ikaw ay isang senior citizen at hindi pa rehistrado sa S S S, ito ang pinakaunang hakbang na dapat mong gawin. Ang S S S ay isang institusyon na may layuning magbigay ng seguridad pinansyal sa mga manggagawa sa bansa, at isa sa mga pangunahing benepisyo na ibinibigay nila sa mga senior citizens ay ang mga pensyon at cash benefits. Kung ikaw ay may mga naipon ng kontribusyon sa S S S, may mga pagkakataon na maaaring makuha mong benepisyo mula dito. Ang pensyon mula sa R A ay maaaring maging isang malaking tulong, at para sa iba, ito na ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng kita sa kanilang pagtanda.
Pangalawa, para makuha ang mga benepisyong ito, kailangan mong magsumite ng mga kinakailangang dokumento. Ang mga dokumentong ito ay karaniwang kinabibilangan ng iyong valid I Ds, birth certificate na magsisilbing patunay ng iyong edad, at mga katibayan ng iyong naipon na kontribusyon sa R I A. Mahalaga rin na tiyakin na updated ang iyong impormasyon sa mga ahensya ng gobyerno upang hindi magkaroon ng aberya sa iyong aplikasyon. May mga pagkakataon na kinakailangan ding dumaan sa mga pagsusuri o interview upang matiyak na ikaw ay kwalipikado para sa mga benepisyo. Ngunit, hindi lahat ng benepisyo ay otomatikong ibinibigay sa mga senior citizens. May mga pagkakataon na kinakailangan mong magsumite ng aplikasyon upang matanggap ang mga cash benefits. Ang proseso ng aplikasyon ay maaaring mag-iba depende sa iyong rehiyon o lugar ng paninirahan, kaya't pinakamainam na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na tanggapan ng S I A o lokal na opisina ng mga senior citizens upang malaman ang eksaktong proseso. May mga senior citizens na nakaranas ng mga pagsubok sa pagpaparehistro at aplikasyon, ngunit sa kabila nito, marami pa ring mga senior citizens ang nakikinabang sa mga benepisyo at ito ay malaking tulong sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Isa pa sa mga benepisyo na ibinibigay sa mga senior citizens ay ang tulong pinansyal mula sa lokal na pamahalaan. Ang mga lokal na pamahalaan ay may mga programa na naglalayong magbigay ng financial assistance sa mga senior citizens sa kanilang lugar. Ang mga cash assistance na ito ay maaaring magmula sa mga local government units o L G Us at maaaring magbigay ng mga karagdagang benepisyo tulad ng libreng pagkain, gamot, at iba pang mga serbisyo na makakatulong sa mga senior citizens. Ang mga ganitong benepisyo ay nagbibigay ng seguridad sa mga nakatatanda at nakatutulong upang mapabuti ang kanilang kalagayan sa buhay. May mga pagkakataon din na ang mga senior citizens ay maaaring makakuha ng mga benepisyo mula sa mga private institutions o mga non-government organizations. Ang mga ganitong ahensya ay nag-aalok ng mga cash benefits o other assistance programs para sa mga senior citizens na nangangailangan. Karaniwan, ang mga non-government organizations ay may mga espesyal na programa na nakatuon sa pagtulong sa mga senior citizens, tulad ng pagbibigay ng ayuda sa mga hindi kayang magbayad ng kanilang mga gamot o mga pangangailangan sa araw-araw. Ang mga senior citizens na kabilang sa mga programang ito ay nakakaranas ng mas magaan na buhay at mas napapabuti ang kanilang kalusugan at kalagayan sa pang-araw-araw. Ngayon, hindi natin maiiwasan na pag-usapan ang mga hamon na kinahaharap ng mga senior citizens sa pagtanggap ng mga benepisyo. Bagamat may mga programa at tulong na inilaan ng gobyerno, marami pa rin sa mga nakatatanda ang nahihirapan sa proseso ng aplikasyon. Isa sa mga problema ay ang kakulangan sa kaalaman tungkol sa mga programa at benepisyo.
Maraming senior citizens ang hindi nakakaalam ng mga benepisyong ito, kaya't napagpapalampas nila ang pagkakataon na makuha ang mga tulong na nararapat para sa kanila. Kaya't napakahalaga na ang bawat isa sa atin ay magbigay kaalaman sa mga senior citizens na nasa paligid natin. Ang simpleng pagbibigay ng impormasyon ay maaaring magbukas ng maraming oportunidad para sa kanila upang makuha ang mga benepisyo at makapag-improve ang kanilang kalidad ng buhay. Kaya't kung ikaw ay may kakilalang senior citizen, huwag kalimutang ibahagi ang mga impormasyon na ito. Ang mga benepisyo na ibinibigay ng gobyerno at iba pang mga ahensya ay hindi lamang isang tulong pinansyal, kundi isang patunay ng malasakit at pag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Ang mga senior citizens ay may mahalagang papel sa ating lipunan at ang kanilang mga karapatan at benepisyo ay nararapat na igalang at matanggap. Kaya't sa susunod na makita mo ang isang senior citizen, tanungin mo sila kung alam ba nila ang mga benepisyo na maaari nilang matanggap. Huwag kalimutan na sila ay may mga karapatang magtamo ng mga benepisyong makatutulong sa kanilang buhay. Sa pagtatapos ng ating video, umaasa akong nabigyan ko kayo ng mas malinaw na pag-unawa tungkol sa mga benepisyo na maaaring makuha ng mga senior citizens sa edad na limampu't siyam pataas. Ang mga benepisyo tulad ng cash assistance at iba pang mga programa ay tunay na makakatulong upang mapabuti ang kanilang kalagayan at magbigay ng kasiguruhan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang mga senior citizens ay may karapatan sa mga benepisyong ito, at mahalaga na tayo ay maging gabay upang matulungan silang makuha ang mga ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay naging kapaki-pakinabang ang video na ito. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mga susunod na videos na magbibigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa mga paksa na mahalaga sa ating buhay. Muli, ako po si pangalan ng host at nagpapasalamat kami sa inyong oras at pagtangkilik sa aming channel. Magandang araw at ingat po kayo.